Okay, hello Aries. So, ang basa mo ngayon is October fifteen hanggang sa thirty-one tayo, nak, no? So, so gagamit tayo ng tea, ano, no? Teacup dito, tea leaf reading tayo. And then, kung may dapat i-clarify, ka-clarify po natin siya, no? So, mag-cleanse po muna tayo. Thank you for the thank you. Okay, pikit lang po ang inyong mga mata at isipin niyo po ang intentions na malinis ang inyong mga space. Ayan, nak. So, dadako tayo sa iyong tea leaf reading muna, no? Ayan, tingnan natin kung anong meron. <clears throat> Ayun, meron ka agad. So, pakinggan nyo na lang po ang mensahe pag ano, no? Hindi ko ma-focus eh. Ayan, nakikita nyo po. Pag, pag ganyan, nakikita nyo siguro. Uh, may ibig sabihin yung mga kapal po ng mga tea, no? Ng mga leaf, ng mga dahon. So, na, sa loob ng tasa rito, no? Meron kayong mga, sabihin, may abundant din, maraming problema, no? Depende po sa lugar. So, nakikita ko rito, no? Malapit dito sa rim itong bunganga. Ito yung parang napakasiksik, no? At maraming na rin malapit matapos. Ang areas dito sa taas, nak, no? Ang area dito sa taas, ito yung mga pangyayaring kasalukuyan at agarang hinaharap mo, no? So, kung makikita mo dito, mga bagay na nagaganap na malapit na sa kinabukasan mo, na malapit na sa immediate future, no? So, nakikita ko dito, no, maraming dahon ang nakasiksik dito sa pattern na to, no? Maraming dahon na nakasiksik dyan. Ibig sabihin, napakaraming natitirang dahon dyan. Ang karaniwang nagpapahiwatig ito ng isang masigla, no? At masikip na, o sabihin natin, masigla at abala sa buhay, no? Busy. Or let's say, full of complex life, no? Mas, may maraming event din akong nakikita at tao o issue na nangyayari at kailangan asikasuhin sa iyong mga buhay sa ngayon. Maraming tao at ano, no?
Maraming tao at buhay na naki, ay, maraming tao ako nakikita na parang may event, no? There's an event coming. Then nakita mo, as, as you could see here, no? Very clear ang path mo, biglang na ano. Parang that means na you bounce back, no? Parang dapat palabas ka na, kaya lang may one blockage na dapat kang harapin. Ito isang hamon. Very clear na sana ang path mo na, kaya lang biglang nag-blockage, no? Nag-block. Parang kumipot ang iyong daanan. So yan din, ibig sabihin yan po is may blockage ang inyong, may blockage kayo pa o may isa pang hamon kayo na dapat gampanan or dapat na, dapat na ano, no? Dapat na maresolba or dapat na harapin, no? So dapat you're, you're about to finish, no? Kasi tignan mo rito, very clear ka na, natapos mo na lahat ng mga hamon. Ayan na, isa na, final na, no? At makakaraos ka na. Sabihin natin, nasa nine of wands ka niya, no? Pagod ka, ibig sabihin dito, no? Medyo isa na lang at, at something is about to end na. Ito na siguro yung pinaka, mga marami kang paghihirap na nangyari na at matatapos na. So, meron pang isa para mabukas na para sa iyong new beginning. Kung nakita mo yan, no? So, sa, sa simbolo ng gilid din dito sa itaas, kung nakikita mo, merong malaking dark area rito, no? Ito, ito. May dark area ito na, na nag-uumpisa sa itaas at sa gitna. Ito yung nagpapahiwatig ng isang malaking hamon nga sa'yo. Major challenge, medyo mabigat, mabigat na isipin din. Sabihin natin, ito rin napakabigat ng iniisip mo. Ito rin isang sitwasyon actually na nagdudulot ng stress na agad mong kailangang harapin. So ito ay isang bagay na nakakaapekto sa'yo ngayon, Aries, no? So sa itaas ng bahagi ng formations na to, meron parang sapatos, no? Malaking yapak. Ayan, kung nakikita mo, may isang malaking sapatos. Isang malaking ano, malaking sapatos. Na kung nakikita nyo ganyan, isang malaking yapak yan. No? Merong parang iyan yung ibig sabihin ng sapatos, ito yung nagre-representa ng paglalakbay. No? Mayroon kayong malaking paglalakbay. I've seen also travel, yung mga mag-aantay, so expect na, na talagang may travel na magaganap. At nakita natin is patuloy na parang traveling na, na mayroong kinalaman din siguro sa, sa ta-travel kayo for good, or sabihin natin travel for work also, no? Ito rin yung sabihin natin pagbabago ng path, no? As you could see, nag-ano na dyan eh, nag-close dyan kasi may isa pa kayong kulang na harapin. And then dito, ito, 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 ito may path na yan. At yan, diretso dito. Kumbaga, pagbabago ng path yan. So, kung makikita mo yan, uh, ito yung direksyon, no? You change your path. Ibig sabihin na mayroong tayong nakikita may travel. O ito rin yung paggawa ng mahalagang hakbang.
Parang you are taking new, new ano, na important steps sa buhay. Maaring may darating na desisyon na, na magpapabago sa iyong directions din. So kung nakita mo, may mga tuldok-tuldok dyan. So ito yung dot with the, with the white spot. Makikita mo ito yung pinaka baba, no? Merong puting area sa na konti sa likod rito, no? May konti yung mga maliliit na dot na yan. Ito yung mga tuldok-tuldok na small fragments sa ibaba na pwedeng mag-signify ng, ng pagsisimula ng usapan o maliliit na halagang pera. Some of you din, maka maraming, maraming mga chismis-chismis or maraming mga haka-haka at usapan din tungkol sa pera. May small amount money na dinidiscuss din akong nakikita. So, posible may magandang opportunity o swerte, mga white space na nakikita mo, na nag-uumpisa sa isang maliit na bagay. <clears throat> Ang mga issue din akong nakikita o balak sa iyo na parang ang mga issue o sabihin natin sa, sa balak o sa iyong nakaraan ay unti-unting gumagaan din. Uh, ang, so, ang kabuuan nito, yung tasang ito ay nagpapakita ng isang buhay na puno ng activity at decisions tayo. Meron ring malaking problema, ang dark area na kailangan mong lampasan. Ngunit ang forma ng sapatos, yapak ay nagpapakita na ikaw ay handa na o malapit nang gumawa ng aksyon at baguhin ang takbo ng buhay mo. So sa bandang huli, may pag-asa at swerte ang puting espasyo na yan na nag-umpisa mula sa maliit. Sa start, mag-i-start. No? Kumbaga, maski parang you are doing it slowly but surely, no? So, so far yung nakikita ko pa at meron din akong nakikita rito napakaraming dahon dyan. Ayan, yung mga dahon na yan, yung mga residue na makakapal, na tumbok. Yan yung large dark mouse din. Yan yung pinapahiwatig nito na yung buhay mo ay kasalukuyang napakabigat or heavy o punong-puno ng extremely full ng mga pangyayari, no? At responsibility sa mga bagay na kailangan mo asikasuhin. So, ang malalaking madilim na bahagi, ang large dark, dark mass dyan, kung nakikita mo. Ang lar-, ang dark large mass dyan, paano ba? Ayan, ang large dark mass, ito yung malawak at madilim na bahagi na bumabalot sa gitna ng tasa, no? Ito ay nagre-represent ng mga bagay na nasa isip mo at bumabagabag. You're worrying, no? So, ibig sabihin, ito yung pahiwatig ng matinding pagsubok, no? Or intense challenge. Sometimes may pagkalito, confusion ng isang sitwasyon na mahirap makita ang linaw. So, parang it's hard to see clearly actually, no? Ayan, kasi pinapokus ko. Pero importante ang ano na lang, ang pakinggan nyo na lang. So, kung titignan mo rin dito, ang madilim na area, merong bahagi parang, parang bu-, bukas sa daanan. So, o lagusan. Ayan yung tunnel passage, no? Na patungo sa, ayan, no? Na patungo sa, sa gilid.
At sa ilalim, kung makikita mo, ayan yung kung saan nandyan yung puting espasyo. So, ibig sabihin, ang daanan iyan ay sumisimbolo ng solusyon o paghahanap ng kalutasan. Parang finding a resolutions yan. So, ipinapakita din nito na kahit gaano kadi-, kasikip o kadilim ang sitwasyon, no? Ibig sabihin, ah, meron ka rin landas na pwedeng tahakin pa, no? May mga da-, you're, you're, you're looking for the ano options or looking for the different path, no? Hindi ka nag-i-stagnant, means you are moving. So, meron kang landas na pwede ring tahakin para makarating sa kalinawan at sa iyong new beginning. Sa mga puting espasyo, actually, ito yung kail-, ito yung ito yung kailangan mo lang mag-focus at maghanap ng exit point, no? Kung saan ka makakalabas. Kasi nasaraduhan ka rito, no? Imbes na malapit na, makakalabas ka na sana. So, isa pa sigurong trial yan, no? Ayun, sa gil-, gilid pa lang, na, na ano na, no? Nag, kasi this is outer point, eh, no, nak, no? And nakikita natin din dito, yung ilalim ng bahagi, yan, yung bottom area. Nagpapakita to ng kaunting puti, espasyo na may nakakalat na konting dahon. So, ibig sabihin, ang puting espasyo na yan, yan yung nagpapahiwatig ng peace, no? Kaligayahan, na, ma-, ah, magandang kinabukasan, good, good future. Da-, dahil nasa ilalim ito, no? So, magandang resulta ito na nakatagong hidden, no? Sa ngayon o kaya sa resulta pa ng iyong mga pagsisikap or hard work at pagdaan ng lubusan ng problema, no? So, sa pagbasa na ito, malinaw na ikaw ay nasa gitna ng matinding pagsubok na humihingi ng lahat ng iyong atensyon. Uh, subalit ang tasa ay nagbibigay din ng pag-asa, no? Mayroong, meron nang nakalatag na daan patungo sa kalinawan at kapayapaan. So, kailangan mong maging matapang at tignan mo ang problema, no? So, bilang mga hakbang ang patungo sa iyong tagumpay, no? Meron bang, meron, meron ka pang nakikita na ano, kumbaga meron kang dadaanan, no? Ayun nga lang is kailangan mo, parang kailangan mo ng hard work para mahanap ang dadaanan na yan, no? Ayan, sana nagustuhan niyo po ang ating reading. So, titignan pa natin. Tignan naman natin ang iyong, ang iyong pag-ibig, no? Let's see ang iyong pag-ibig. Ano pang paparating sa kanya pagdating sa pag-ibig? Spirit guide. Ayan, ayan, nakapagdesisyon ka na yata. Dati hindi ka makapi, makaano, no? Da-, before you couldn't, you couldn't decide. Pero ngayon parang you know na kung sinong pipiliin mo. Siguro you're thinking of two potential lover din dito. But so happen na parang dito is tinanggal mo na ang piring mo. So you made the final decisions na siya na nga, no? Ayan, sa inyong pag-ibig. Or sabihin natin, tingnan pa natin yan. Kanyang pag-ibig kay Aries. Ayan, I think may kaibigan tayong nakikita. Tell us more.
Oh, to those who's dealing with Taurus, Capricorn, Virgo. Oh, panay tao to ha. May anak ba to? Parang may, may nakikita akong paparating na tao sa'yo. Kakilala siya ng kaibigan mo. No, may anak siya, medyo dalagita na, no? Sabihin natin dalagita na. Pero nakikita mo, ang dalawang energy na to mag-ama, pero sa, uh, sabihin natin medyo, ano to, tatamad-tamad, medyo materialistic ang dating. At saka meron din, mukhang ito kaibigan mo sinasabi. Maybe ito rin yung sinasabi na mag-ingat ka rin sa pagpapakilala ng, ng kaibigan mo. Because baka ma-in love ka, which is sabihin natin na, na medyo di ko gusto energy, oh. <laughs> Ayun, may nakita tayong celebrations nga talaga. May nakikita ko, Aries, na you have some celebrations coming. At may isang kaibigan mo na parang gustong umentra, no? Na medyo sabihin natin mahilig siyang pumasok, makisama sa mga usapan na hindi naman usapan. It could be ang sign niya is Taurus kapag, actually, so pwedeng sabihin natin isang mature, isang, isang bata at saka isang matanda na Taurus, Capricorn, Virgo ang energy. So, ikaw pinag-iisipan mo na rin actually na lumagay sa tahimik. It could be also isang kaibigan mo ang nagpakilala sa'yo ng persons na yan. No? Pero you're looking some options din. Ayan. Ano? Alam mo, ang magandang, ano, may mag, nakita pa ako isang mag-, magandang energy dito bilang the Empress na you are full of beauty and sabihin natin abundance ka in everything. <clears throat> Ayan, may nakita rin tayo nak na you are in a silent mode a little bit dito, no? <clears throat> May nakikita rin ako rito medyo kakulangan sa stability, no? Dahil may Four of Wands in reverse ka rito. Uh, this also, sabihin natin, this is, Four of Wands is, pag upright siya, celebration siya and harmony. At uh, sabihin din natin, feeling at home kapag naka-reverse. So, ito yung nagpapahiwatig ng instability and conflict. It's either na sa pagpili ng kaibigan mo, no? Uh, or sabihin din natin na isang kaibigan mo rin ang love interest mo o siya may gusto sa'yo or one of your friends na parang may gusto sa'yo. So, nakikita natin medyo magkakaroon ng konting disharmony ang relasyon din ninyo. It's either yung, yung connections mo sa kaibigan mo o sa taong pinakilala niya. So, pagdating dito, may, maaari ring hindi mo naramdaman ang security o walang safe place. No, sa kasalukuyang relasyon, parang wala, parang ang walang celebrations o kaya naman magkaiba ang commitment level ninyong dalawa.
<clears throat> And pwedeng may tensions din sa family o hindi tanggap ang pamilya ng kaibigan ang mga relasyon. Parang some of you din na parang kailangan pa ba kaibigan ang mag-aproba? Parang yan ang nakikita ko. Parang bulag ka sa pag-ano, parang alis, parang nabulag ka dahil paniniwalaan mo yung mga sabi-sabi ng kaibigan o sila pang dapat mag-decide para sa pag-ibig mo. Tama ba yan? So yan ang parang nakikita natin dito, yung kumbaga hindi tanggap ng pamilya or sabihin natin kaibigan ang relasyon. Especially maybe you're dealing, baka yan yung inaano nila, hindi nila gusto na, na magkaroon kayo ng relasyon ni Taurus, Capricorn, Virgo na may anak. Kasi nga siguro may anak na nakukuha ko ng story, ano? So, may nakikita din tayong malaking potensyal na pagbabago, na nagbabago naman. So, ang ito yung isang napakagandang major arcana na Empress. Ito yung sumisimbolo ng fa-, ng femin-, feminine power, no? Abundance, nur-, nurturing, at fertility. So, sa lahat ng aspeto ng growth, creativity, o literal na motherhood, ah, pag, sa pag-ibig ikaw o ang partner mo ay may kakayahang magbigay ng unconditional love, no? Kaya lang wag nyo lang hahayaan na, na makisali ang mga kaibigan or pamilya when it comes sa inyong relationship, no? Kasi may kakayahan kayong ibigay ng everything eh. Siguro na ano lang kayo, medyo siguro naiingayan kayo sa mga ano, no, sabi-sabi. Parang, um, magbigay ka ng boundaries kasi parang pinanghaha-, pinanghahawakan ka na eh, no? So, yun nga, ito yung para din sabihin natin na card na ito yung parang encouragement na, na yakapin din ang iyong pagkababae, even lalaki ka. Kasi meron tayong mas, ano, no, pe, uh, masculine and feminine energy, no? Na sometimes din na uh, you should be nurturer also, no? Sometimes na, napairalin mo yung pagiging feminine mo, no? Na meron tayo niyan na feminine and masculine, no? So, maski lalaki ka, pero yan yung pagiging sinasabi na, na maging soft a little bit, wag masyadong matigas, no? Yung pairalin mo rin yung heart, yung nurturing energy mo, no? Yan din ang, ang, ang sinasabi nito, wag ka masyadong dominante kasi Aries ka, wag ka masyadong, uh, mag, mag, uh, mangontrol, parang ganyan, no? So, the Empress dito is suggesting also na sa relasyon is dapat ipakita mo rin ang sweeter side mo, parang gano'n, no? So, ang kinakailangan din, syempre, ang paghihintay, ang hangman dito. So, ang card na ito yung nagsasabi, huwag ka munang kumilos, no? Because the hangman here is nangangahulugan ng suspension or sacrifice. O this is also new perspective. So, sa pag-ibig, uh, hinihingi ng tadhana na mag-post ka muna sa sitwasyon, no? Huwag pilitin o huwag i-control para makita mo ang tamang solusyon. So, kailangan mong baliktarin ang pananaw mo. So, tignan yung sitwasyon sa ibang anggulo rin.
So, ang pagpahinto na ito yung hindi pag-urong, no? Ito yung pag-iipon ng lakas para sa isang matalinong desisyon. O sabihin natin, baka kailangan mo munang i-let go ang ilang expectations bago umusad, no? Ang nakita mo, ang hadlang dito ang social drama na nakikita natin, no? So, ang Three of Cups dito, uh, naka-reverse, ibig sabihin, pag upright siya, may celebrations with friends and family. Pero kapag nakapag, naka-reverse siya, ito yung overindulgence o sabihin natin chismis, iskandalo, o hindi pagkakaunawaan sa social circle. No? So, ito rin yung posibleng external factor na nakakaapekto sa, sa inyo. May toxic na impluwensya mula sa labas din na maaring may mga third party issue. Or sabihin din natin affair, may affair o may gossip mula sa mga kaibigan. O masyado kayong nagpa-party at nakakalimutan ang inyong mga commitment din sa isa't isa. So ito rin yung nagpapahiwatig ng isolations o loneliness kahit na may relasyon kayo, no? So, pero sometimes dito talaga, maliwanag dito na parang ang, ang isang, ang mga, ang kaibigan is talagang ano, no? Hindi nila alam yung boundaries nila kung, kung, kung hanggang saan sila makikialam sa'yo. So you need to limit them, you need to set some boundaries on them, no? Especially na ito, siguro parang itong nakikita ko talaga dito na ang partner mo siguro may anak na sinasabi nila na hindi may, may anak at saka matanda na yan, no? Parang you are, you are letting them to decide, no? Huwag gano'n, no? Dapat ikaw ang mag-ano, no? Si Aries magpapaano ba? Magpapa, <laughs> magpapabuyo ba? Hindi, di ba? So, remind yourself, no? Basta set some boundaries sa friends mo. Uh, meron din tayo, so nakikita ko rito, ang reading na ito rin ay nagsasabi na ang iyong relasyon ay nasa limbo. Parang walang stability dahil sa panlabas ng mga drama, no? Although na ang persons mo may kakayahan kayong dalawa na maging ano, no? Na ibigay at provide na mag, may potential kayong maging, maging masiglang inyong relationship, no? So at the moment, kailangan mo rin magnilay-nilay, Aries, no? Kailangan mo rin na sometimes you hang yourself there na para mapag-isip-isip mo rin yung dapat gawin mo at get some new perspective, no? And need to stop and ano, huwag magpanik at huwag pilitin ayusin agad-agad. So, mag-retreat ka muna or, or sabihin natin gamitin ang oras para tignan ang mga sitwasyon, no, mula sa ibang bagong perspective. And ang totoo mong gusto eh ang dapat masunod, hindi yung gusto ng ibang tao, no? So, embrace your worth actually, especially the Empress is here. No, i-focus mo ang energy mo rin sa sarili mo, sa iyong self-worth or self-care at happiness. Kapag naging stable at abundant ka sa sarili mo, if you get this Empress energy, mas madali mong masa- maakit ang mga nurture ng isang mas stable na relationship. No? O, pag ano ka, pag Aries ka, you should be emperor. So siguro, uh, ngayon ang pinapakita ng universe sa'yo, Uh, pakita mo rin ang feminine side mo, no? Ayan yung mapag-maalalahanin, mapagmahal, no? Hindi yung hindi yung laging nagko-control or something. Uh, ito daw ang ano mo sa current na relationship mo, no? Baka very sensitive ang person mo, baka nami-miss yung pagiging sweet mo. So, uh, show your your ano, your feminine side of you, no? Ano, Emperor, because you're Aries, eh, no? Emperor. So, maliwanag na maging sweet ka naman, Aries. <laughs> Huwag ka naman cold. Kasi sometimes, maski, ano, maski mahal na mahal ka, pero pag hindi pinapakita, no, parang wala rin, no? So, Aries, pakita mo ang iyong, uh, ang iyong, ang iyong coldness part, ang feminine energy mo, pakita mo, no? So, nakikita mo rin ang Four of Wands dito, no? Ito yung imbalance na naka-reverse. Kailangan linisin ka ang social circle, piliin mo mga kaibigan mo, huwag kang papahawak sa mga kaibigan mo rito, no? Hindi ito yung oras din na para magdesisyon, uh, kundi oras ito na para mag-reflect ka, no? Magpalakas at mag-let go ng mga bagay na hindi mo kontrolado o hindi naglilingkod sa'yo, nak. So, ayan, no? So, tatanungin ko po kayo, no? Saan sa tingin mo nagmula ang gossip or instability na ipinapakita ng Three of Cups? Ng Three of Cups reverse and the Four of Wands. Saan nagsimula? Meron kang ano, meron ka, meron din tayong nakikita na baka pinagkukwentuhan ka. Or sabihin natin, no? Talagang pinanghimasukan nilang love life mo. Pero saan po, saan ba nag, ano, saan ba nagsimula yan? 'Di ba? Ako naman sasagot. Kasi ni ano, eh, inalaw mo eh, no? Tinolerate mo sila. Pero ngayon magbigay ka na ng ano naka, magbigay ka na ng boundaries, no? Dahil may may ang relationship mo actually, or sabihin din natin kaya hindi ka makakuha-kuha ng ng persons mo dahil dahil ano, no, nag-aantay ka ng ng sagot ng mga kaibigan mo, no? Imbes na may shota ka na dapat bago mag-Christmas, ayan. Nag-aantay ka pa ng ipapakilala nila, ng approval nila. Ha, Aries? Ayan. So, yan, pag-isipan mo na ka. Ayan, kung nagustuhan mo ang ating reading, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. Marami pong salamat. Thank you po. <clears throat>